Hello guys! May papakita ko sa inyo guys. Ano siya? Mga ugat. Mga ugat sa Pader. Ayan guys. Ayan. Hanggang sa taas yan. Ayan. Ayan. Naririnig niyo yung mga ibon. Ayan siya guys. Kahoy yan siya. Mga ugat na nasa pader. At saka alam nyo guys, itong kahoy na to ay yung maliliit pa yung mga anak ko. Nung nasa kindergarten pa sila, ay ayan, pinagsama-sama ng yung mga maliliit na bata ang tampi-tampi niyan. At kasama yung anak ko dyan na kasi parang project nila na ginawa dito. Ayan guys. O, di ba? Ang ganda niya. Hanggang doon sa taas yung mga, ang tawag nito, ugat. Ano siya, yung bang gumaglatay sa Pader. Ayan guys. At pag summertime, papakita ko rin sa inyo kung gaano siya kaganda sa summertime. At yung ngayon ko palang ipapakita ay yung mga ugat-ugat niya. Ngayon, kasi pag winter, nawawalan siya ng dahon. Ayan siya guys, kumakamoy siya hanggang sa taas. Ayan. At gustong gusto kong laging tingnan to. Ayan siya guys. Gustong gusto ko yan siyang tingnan. Yung ano ba siya? Ayan oh, ano na. Hindi ko na itanong kung ilang years na tong yung mga pagkamoy nito, pero <laughs> ayan guys, maano na yan siya, matagal na yan siya, matanda na yan siya. Ayan.
Ayan. At natutuwa ako niyan pag nakikita ko yan. Lalo na pag summer. Siyempre, iba naman pag winter. O, diba? Gustong gusto ko yan, guys. Ayan. Pakita ko sa inyo, ha. Matagal ko na itong gustong videohan, kaso lang wala talagang time. At kakatapos ko lang sa aking pagdi-deliver. At dito ang end ng pag-deliver ko, kaya sabi ko, ngayon ko na siya gawa ng video. So, ayan na ako at nagka-time ako. Kasi marami to sila eh. Dito pa oh, dito pa sa kabila. Ayan pa siya, guys. Ayan. Oh, di ba? Naka-ano yan lahat sa Pader. Ayan. Ayan. Sa summertime, picturean ko uli yan, guys, sa summertime. Bibidyohan ko uli sa summertime kung gaano siya kaganda. Ang ganda-ganda talaga niya yan. Kaya gustong gusto ko yan tingnan. Lagi pag pumupunta ko dito kasi ang ganda talaga niya pag kumakamoy sa pader. Ayan. Ayan guys. At nagka-time ako ngayon na videohan siya. At ayan ang aming dito yan guys sa simbahan. Kasi nagdi-deliver ako ng newspaper dito sa simbahan eh. Dito sa gilid niya to eh. Malaki tong simbahan. Malaking malaki siya. Ayan. Oh. Oh, kaya oh. Pakita ko na rin sa inyo doon sa kabila. Kasi nagka-time talaga ako ngayon. So, ayan guys, naririnig niyo yung mga ibon na. Teka ha. So, malapit lang to guys. Itong simbahan na to ay 5 minutes walking lang galing sa amin. Ayan. Ayan siya guys. Ayan siya. Oh, di ba? Ang ganda niya. Ayan. At yun yung sa baba. Ayan yung sa baba. Sandali lang guys ha. Napakita ko na itong noong winter eh.
Ayan, ang aming simbahan. Ayan, 5 minutes walking lang siya, guys. At malaki to eh. Yan. <clears throat> 6:30 pa lang dito, guys, ang umaga. Eh, tapos na yung work ko. Ayan. At, ayan. Ayan siya. Ipaano ko lang sa inyo ang kanyang paligid. Ayan, guys. So, ayan, dito yan sa aming 5 minutes walking from my house. Ayan. So, ipakita ko pa rin dito. Ayan, dito yung sa, ito yung mga area niya. Ayan. At, ayan, bagong gawa to, guys. Ni-renovate pala. Kasi nasira to eh. Kaya ngayong year na natapos. Natapos na talaga siya. Ayan, guys. Ayan, di ba? Oh. Ayan, guys. Ayan siya. So guys, ayan ang aming kagandahan dito ng aming simbahan. Teka, ikot muna ako uli dito sa kabila. Gusto ko rin kayo guys, sana paikutin doon pa oh. Kaso, <clears throat> okay, sandali. Kaso malamig na yung kamay ko eh. <laughs> Nilalamig na yung kamay ko, guys. Oh. Ayan, ayan yun dito, oh. Ayan. Hindi ko kasi dala yung aking winter gloves. Ayan. Oh, di ba? Ang ganda niya. Matapos lang kasi yung meron pa yan doon, guys, oh, doon sa dulo, oh. Pero guys, yung kamay ko nilalamig. <laughs> So guys, balik na ako doon sa aking sasakyan. At ayan na, nakita nyo na ang kagandahan ng aming lugar. Ayan. So ito yung sa right side, sa right side. So diretso na ako. Ayan. Ayan, ayan, ayan. So balik na ako doon sa aking sasakyan. <laughs> Ang lamig ng aking kamay, guys. <laughs> Pero gusto kong ipakita sa inyo eh. Ayan. Dali. Ayan pa yung may renovate pa sila. O, hindi pa rin tapos. O, ayan. Pero, dali ah. Punta pa ako dito sa, hala, may nag-iwan ng ano, oh, baso. Ayan. Oh, di ba?
Oh, dito naman ako sa kabila. Kanina doon ako sa kabila. Oh. Oh, di ba ang ganda? Oh, ayan guys, ang kagandahan. Malinis din ang kalsada namin. Ayan yung kagandahan dito, guys. So, pinoprose na yung aking mga kamay. Ang aking mga daliri. Balik na ako dun guys sa aking sasakyan. At malamig na talaga ang aking kamay. So, dito to sa right side, sa left side, yung kabila, yung maganda doon, no, kanina, ayun sa right side yun. Oh, balik na ako sa aking sasakyan. So, balik na ako. Ayan na yung binidyohan ko kaninang tao-tao. Ayan. So guys, thank you for watching. Bye-bye.
You could tell her I'm your daughter, and we both got all we need.